Hi mga besh! This is another day again! Another day, another vlog.
So for today,
Today's video mga besh, dahil wala nga akong mai-content. Ito na, habang naglilinis ako ay naisipan ko nga magpa-video sa anak kong si Mika.
10
Sabi ko nga sa kanya, halika dito anak, ako'y videohin mo.
Ka
Para naman mai-content tayo.
para da
Eh, parang taga Batangas eh. Kaya na nga agad naman akong binidyo ng aking bunso. Talagang napakarami ng dahon mga besh.
o besh
Hirapan nga ako magwalis dyan dahil sobrang liit ng aking walis. Nga talaga siguro kapag masipag yung walis.
nolis mo
Mabilis, mapudpod. Ano yon? <laughs> Parang hindi pudpud yun ah. Paki-comment naman mga besh kung ano sa Tagalog yung napupudpud na walis. Ayan na nga.
is
Sobrang nilalakasan ko na nga talaga ang aking pagwawalis. Ba naman kasi mga besh, pakabigat halos talaga lahat ng lakas ko dyan ay binubuhos ko na mga ba naman kasi napakabigat.
ano talaga no besh at
Tangkad pa ako tapos yung walis ko, apakaiksi mga besh.
ayan na nga mga
Halos nga tudo-tudo ako dyan sa pagwawalis. Natatakot pa nga ako dyan magwalis mga besh, baka naman kasi merong ahas, meron namang halo.
natalis bahas pero
Meron nga pala kaming nakita dyan mga besh, mga halo.
pa
Pasok dyan sa butas ng swimming pool.
pool.
So naman, hindi namin mahuli. Apakabilis ba namang tumakbo?
Ayan na nga mga
Mga besh, binibilisan ko nga ang pagwawalis dahil parang aabuti na tayo ng gabi.
dyan. Nan
Yun naman, parang hindi na nga siya maliwanag. Nga, mga bandang alas 4 na ako nagsimula sa pagwawalis.
sinag
Huli ko ngang winalisan dyan mga besh ay ito ngang swimming pool na walang tubig.
huli swimming pool.
<laughs> Ano ba naman kasi mga besh, sira na kasi yan.
Kaya eh,
Ayan, wala na siyang tubig. Baga sa tao, wala na siyang buhay, wala na, finish na.
ano naman talaga
Talaga, kapag ka ang isang bagay ay hindi mo na napapakinabangan, finish na, ganun din, parang wala ka na rin pakialam.
na finish
Ganun nga ba talaga?
um
That's life. Pero always remember na kahit ang isang bagay ay sa tingin mo na hindi na mapakinabangan, meron pa rin yon kapag ka inayos.
ngan
Tulad na lang sa tao, akala mo wala na siyang pag-asa sa buhay, pero darating yung araw na makikita mo yung worth.
mo
Kita mo na meron pa palang pag-asa.
niya
I'll always remember mga besh, ang buhay natin ay laging may pag-asa.
asa na
Habang nabubuhay tayo sa mundong ito, huwag tayong mawala ng pag-asa.
asa sa
Tuloy tayong mangarap at magpursige.
at
Hanggang dyan na lang mga besh. Yun naman, tapos na ako sa aking pagwawalis.
is
Medyo malinis-linis na nga ito dahil nawalisan na siya. Aking winalis ay akin na rin.
ang sinunog
At ayan na rin si Mr. Nagwawalis nga rin.
tulong.
Din yan sa akin. Ayan nga lang po for today's video.
Kin.
Bye-bye!